Tumanggap ng tigdadalawampung unit ng Streetlight Solar Panel Complete Set na may kasamang lamp post mula sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija ang barangay ng Sinipit at Digmala sa bayan ng Bongabon, habang labinlimang unit naman ang tinanggap ng San Felipe Laur Nueva Ecija nitong June nineteen, twenty twenty-four. Ang tinanggap nilang solar light set ay base sa pangangailangan ng kanilang barangay na kanilang hiniling kay Governor Aurelio Oyie Matias Umali na mabilis naman itong tinugon. Ayon kina Konsehal Nancy Fernandez ng San Felipe, Konsehal Marisa Macayan ng Barangay Sinipit at Jerson Ruz, Kapitan ng Barangay Digmala, malaking tulong ang ipinagkaloob ni Governor Oyie Umali na solar light set para sa kanilang barangay. Dati ay pangarap lamang umano nila na maging maliwanag ang mga kalsada at kanto sa ilang bahagi ng barangay na hindi pa naaabot ng kuryente. Makakatulong daw ito upang maiwasan ang mga krimen o panganib na maaaring mangyari kapag madilim ang isang lugar.
Ah, sobrang napakalaki pong tulong, lalo na po sa ah, mga ah, purok po namin na madilim. Na, ngayon po, pagka naikabit na po yung aming solar, ay magkakaroon na po ng liwanag. Mabilis pong ibinigay ang aming kahilingan na solar para po sa aming barangay.
Uh, mabibigyan po ng liwanag ang aming mga, ang aming barangay, lalong-lalo na po ang mga iskinita po namin na ngayon po eh laging madilim, dala po ng wala po laging kuryente sa aming lugar. Ngayon po magkakaroon na po ng liwanag.
Uh, unang-una po, napakalaking bagay po sa amin dahil yung pong may mga parting walang kuryente po, ngayon po liliwanag na. Katulad po yung Sitio Tamale, gawa po ng wala pang kuryente ron. Naisip po namin mag-request sa kanila ng solar para po lumiwanag po yung daan namin.
Kaya naman nagpaabot sila ng pasasalamat kay Governor Umali at sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija dahil sa magandang proyektong ito na nagkaroon na ng katuparan.
Maraming maraming salamat po, Gob, sa iyong pinagkaloob na solar na ngayon ay aming mapapakinabangan, na magbibigay po ng liwanag sa aming mga barangay at sa aming mga kapurok. Ah, maraming maraming salamat po sa iyong pinagkaloob.
Maraming maraming salamat po, Gob, sa binigay niyo pong solar sa aming barangay.
Maraming maraming salamat po sa ating Governor, Governor Matias Umali, Congresswoman po, Cherry Matias Umali, at sa ating pong Vice Governor, Doc Anthony Umali. Maraming salamat po.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.